Magandang araw! Ngayon guys, magluluto kami ng ginataang gulay. So ayan yung mga gulay na ginagamit namin. So ayan guys, tapos wala kaming sibuyas, so yan na lang muna <laughs> yung pasahog namin. Tapos nag-ano kami ng niyog para sa gata. So pinapakulo namin muna yung pangalawang ano na gata. Tapos inaano namin yung mga sili, luya, ganon. Tapos nilagay namin yung gulay. Tapos dinadag, dinadagdag namin yung iba pang gulay. Tapos, ayan yung guys, tapos nilagay na namin yung ano, yung sibuyas dahon. Tapos, ayan yung dilis. Masarap kasi yung gata na may dilis, diba? Nakakamiss din yung mga ganitong ulam. Tapos, ayan guys, pakuluin lang siya hanggang maluto. Tapos, nilagay namin yung isa pang, uh, yung upo pala, yung upo. Tapos, ayan, madali kasing malata kaya hinuli. Tapos, nilagay na namin yung unang gata para magiging espeso. So, ready na for eating. Bye-bye!
별빛 아래 속삭임. 함께.